Mapa na isa na naman ay matupad Ako wala kasalanan at marunong malukad At para sa'yo baby alam mo na handa ako sumukal Sumukal Mga na isa na naman ay matupad Ako wala kasalanan at marunong malukad At para sa'yo baby alam mo na handa ako sumukal Sumukal At ako ay tingnan tayo pag ang magkatape Lagi sa ngate, nasa dila na lusaw Tanggal ang uhaw, nakatawe Tanggal ang damit, masakit man, na lang muna Sa susunod na lang Pagpupuntos na lang Pagkaupos na lang Pasariling gamit mo, baby Dadaling ka sa langit, sa kalipangin Timpla mo, baby Kila may yero sa gitna natin Neto'y pag nakaharap sa akin Kahit nabili, di nabaliin Nung usapan pumabalik, pares kung paano ba ako aamin Ako walang kasalanan, bakit di ka sa akin Tumuloy, oh Upog na sa kumunoy mo Di pala isipan sa ating dalawa Kung paano pa ba natin na itutuloy to oh, ang mga tinatago ko sa'yo ngayong kalat Di alam kung maabate ba ako oh atras Mga panalang isa na naman ay matupad Ako walang kasalanan at marunong malugat At para sa'yo baby alam mo na handa ako sumugal Sumugal Mga panalang isa na naman sana na't marunong malugar At para sa'yo baby alam mo na Handa ako sumugal, sumugal Kung alam mo lang kung gano'n kasarap sa pakiramdam Na ikaw ay pagmasdan na kumikay na agad na titignan Sa tuwing nabibitin palagi ang amas sabay natin titigman Lumabas na sa'yong bibig bibigo oh, baby di mo ko malilin lang Kaya huwag mong ibibintang dahil di ako mali Kung sakali man na mawala ka pa ay di yun madali pusong malamig Ang pangalan lang ang binabanggit Pwede babalik, alam ko na ano nasasabek Baby, na makita, Di maiwas kahit na malina May dala siya na ililing na ako lang ang pwede na makatikema Tayo lang ang nakakaalam Tayo lang at wala ng iba Panalangin sana masagot na sa akin ay hindi ka na mawala Mga panalangin sana naman ay matupad Ang isa na naman ay matupad Ako walang asalanan at marunong malugan.